Hello everyone, this is Marky Macaroni, the version two point oh. And of course, bagong buhay na tayo ngayon, kaya ang laki ng pagbabago ng mundo. By the way, ako ay naglalakad ngayon papunta sa S M City Santo Tomas at ito ang lugar namin dito sa Barangay San Bartolome. Ayan, as usual, walking distance lamang ako. And so ito na nga, kaya hindi ako basta-basta napapagod kapag naglalakad. Kahit na maghapon ako natambay doon sa S M para lang magpalamig. Ayan, may nagagawa tuloy ng kable doon sa itaas. And dito, makikita nyo, patapos na ang Santo Tomas Doctors Hospital and Medical Center. Halatang lahat ng nasa paligid ko, malapit lang yung ginagawang hospital, yung Dali, yung Alfamart, yung gasoline station which is Total, and of course yung S M. So ito, ang init ng tanghali, kaya maganda tingnan yung salamin ko ngayon, yung photochromic or transition lens. Kaya ayun o, medyo nangingitim kapag nasa labas ako. But later on, pagpasok sa loob ng S M is talagang puputi talaga yon doon, magiging clear. Kaya wait lang natin ang mangyayari. So malapit na ako. So ito na nga, nakalimutan ko tuloy mag lip balm dahil paminsan-minsan hindi maiiwasan yung lalabas ako ng bahay ng tuyong-tuyo ang labi na daig pang nauuhaw kahit kakainom ko pa lang ng tubig bago umalis ng bahay. And ito, tinanggal ko saglit ang salamin ko sapagkat ang sakit ng mata. Kaya pinaitiman ko lang saglit ang aking transition lens na salamin ko na may kasamang anti-radiation and of course mataas ang grado. Halata naman sa kaliwang mata ko is talagang makapal. By the way, ito yung side entrance papunta sa S M. So dito ako dumaan sa pinakalikod ng S M. Ito yung shortcut na kung saan ang nasa gilid palabas dun is yung papuntang hospital. Kaya ito, halatang malapit na tayo papunta sa S M, Santo Tomas, and pwede rin kayo doon pumunta anytime kapag gusto nyo magpalamig. And if ever na may bibilhin kayo, manood ng sine at iba pa. At dito naman sa likod ng S M or dito sa gilid, ito yung terminal mismo na may mga nakaparada minsan ng bus, mga jeep, yung van, at syempre nandito ang tricycle. Kaya kung gusto ninyong bumiyahe pa uwi, ayan, meron dyan tricycle pa uwi sa bahay, kaya malapit lang.
At syempre, nandito na tayo sa S M City Santo Tomas. Ito ang side entrance mismo. Kaya ito na, tatawid na tayo. And ito na, nakatawid ako ng maayos. Kaya tamang senyas lang maigi at tingin lang sa kanan at kaliwa, tapos tawid. And tinanggal ko yung sombrero sapagkat nasesenyasan ako ng gwardiya doon sa loob ng S M na bilang isang identity bago ka pumasok sa loob ng S M. And ito na mismo ang ground floor. Kaya makikita nyo dito, ang ganda at malamig pa.
This is it. Nakita ko na ang itsura ng ground floor. Nakita ko rin ang B D O, S M Supermarket, Shakey's, at marami pang iba mga fast food chain na makikita sa ground floor. And of course, nakikita ko rin dito ang express train na kabubukas lang nitong month of
November from last year. And of course, nakikita ko rin ang brownies, nandito yung mga liquor, yung mga alak, and yung Goldilocks. At syempre, merong nagaganap na quiz contest ngayon sapagkat Environment Month ito from our City Enro na makikita doon sa mga taga-munisipyo ng Santo Tomas. At dahil hindi pa naman nagsisimula, syempre umakyat muna ako ng second floor sapagkat kailangan kong pasyalan at may titingnan ako doon sa itaas na importante bagay na mabibili ko dito. So ito na nga, nandito na nga ako sa S M Department Store sapagkat kinasasanayan ko tong pasyalan ito kapag may gusto kong tingnan dito ng mga items na kung anong sale. At syempre minsan naguhulog ako ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth, ganyan. And of course, nagka-cash in din ako sa GCash minsan. Kaya tumingin ako ngayon ng Kojic soap. Nako, ang mahal talaga. Yan ang mga ginagamit kong papuputi. And of course, ay nandito yung mga sunblock, lotion, ayan lahat. At tumingin din ako kung merong white flower pero minalas ako dahil Katinko ang aking nakita. However, papasyal naman ako doon sa S M Supermarket sapagkat minsan nakakakita rin ako doon ng white flower at iba pang mga kagamitan na madalas kong ginagamit for personal needs ko, syempre. Hindi lang sa mga pagkain at kung ano-ano pa mabibili ko doon. Saktong-sakto, nakahanap ako dito ng white flower and of course nakakita rin ako dito ng deodorant powder na kinakailangan ko. Tapos magbabayad na ako doon syempre sa cashier gamit ang S M Advantage card ko at yung budget na meron ako ngayon. At dahil active member ako ng S M Advantage na gamit ko ngayon, syempre marami akong points na nakukuha ko bawat taon. At dito, bumili ako nung Tolakangin Care na pamalit sa white flower sapagkat one hundred pesos yon. At nandito yung deodorant powder syempre. Yun ang paubos na kasi. Itong kulay dilaw na nabili ko, which is nasa fifty pesos lang yon. Then yung deodorant powder ay maabot lang siguro ng mga one hundred yon, ganon. Yun ay medyo nalito ako sa presyo kasi nagtataasan na kasi ang bilihin ngayon. So dito sa second floor, marami kayo makikita dito na magandang tanawin dito. Ayan, ang katapat ng S M which is S N R, at makikita mo yung napakaganda ng kalangitan. At dahil ayan, eto na nga, dahil mahilig ako manood ng event habang naglalakad, kaya pinagsabay ko na talaga ang pakikinig at manood ng event tapos naglalakad para hindi talaga boring. At ayan ang second floor, makikita mo yung Cyberzone, favorite spot ko dito ang Acer, Gigahertz, P C Express at iba pa. At meron din ditong food court at yung Makikita natin yung The Coffee Bean and Tea Leaf.
Ayan na nga, marami kayong makikita dito sa second floor dito sa Cyberzone. Nandito ang mga tindahan ng cellphone, accessories, at syempre nandito ang Tom's World syempre. At kung gusto mga palaruan ng mga bata, yung playground, yung kids zone na syempre. So ito pa, marami pa kayo makikita dito. Meron din tindahan ng sapatos, tindahan ng bikes, tindahan ng mga helmet, ng motor, at syempre yung camera. Yan, lalo na ngayon mga photographer, graphic designer at iba pa. So dito sa second floor, meron din ditong After Three Coffee and meron din ditong food court, S M Cinema, at nandito rin ang tinatawag na The Bakery. So ito na, bumaba ako dito sa ground floor ulit sapagkat kakamustahin ko dito ang pinsan ko na si Steffi. Nakasali siya doon sa isang game na tinatawag na table tennis. At ito siya ngayon, nag-warm up siya ngayon kasama ang mga teammates niya, which is Team Oliver. Kaya nakakatawa naman sa mga kabataan ngayon na mahilig sa sports. Talaga masigla sila at flexible at mabilis pa syempre. Kaya mahigit na importante talaga ito sa mga atleta ngayon, mga naglalaro ng table tennis or any kind of sports. Kaya pinaghahandaan talaga, kaya magandang achievement ito pag nanalo ang mga kabataan ngayon. At siguradong maganda memories na madadala nila hanggang sa paglaki nila. Kagaya ngayon, well-trained ang mga bata ngayon dahil sa kanilang coach, and regularly tinuturuan sila para sila ay manalo. Lahat ng mga tips at iba pa. At dahil inabutan ako ng ulan at sobrang lakas, kaya naisip kong magmerienda muna dito sa supermarket. At nandito ang paborito kong turon. Kaya yan ang madalas kong kinakain kapag nandito ako sa S M. Sa sobrang init ng turon, halos para kang magrarap na doon sa tindi na mapapaso ka talaga. Yan ang nakakatawang part pag nakain ako ng merienda.
Ito yung main entrance ng S M dito sa gitna. Tapos makikita nyo doon sa kabila, ayan ng S N R, magkatapat lang silang dalawa. At yung banda roon is yung Lianas, yung konting layo. And then, ito na nga, tila ng ulan. At pwede na akong umuwi. At nakikita ko yung Mount Makiling ngayon. Ayan, okay na siya. Makakauwi rin sa wakas. And ito na, may payong na ako. See you next video.